Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ewan kung makakatulong sa nababalitang pagtakbo di umano ni Senator Manny Pacquiao sa pagkapangulo sa 2022 elections ang pagiging totoo ng kanyang misis na si Jinkee Pacquiao at pagbibitaw ng pahayag na hindi naman masamang mangarap na maging First Lady siya ng Pinas. Lumabas ang di umano'y pahayag na ito ni Jinkee matapos ma-interview sa isang broadsheet ang kaibigan ng mga Pacquiao na si Tita Annabelle Rama, na nagtanong daw minsan kay Jinkee kung handa na ba siyang maging First Lady ng bansa. Ang naging sagot di umano ni Mrs. Pacquiao kay Tita Annabelle ay, "Tita naman, sana magdilang anghel ka. Siyempre, di naman masamang mangarap, pero wala pa sa ulo ko yan." Kahit sabihin pa ni Jinkee na hindi pa ngayon yung pangarap niyang maging First Lady, marami pa rin sa mga kababayan natin ang naalarma at nag-react dahil mukhang totoo ngang tatakbo ng Pangulo si boxing champ Manny Pacquiao sa upcoming elections. At eto na nga, full support naman pala si Jinkee sa pagtakbo ng kanyang mister. At tulad nga ng sinabi niya, malinaw na inaambisyon din niyang maging First Lady. Yan ay kung sakasakaling pagkakatiwalaan ng ating mga kababayan si Senator Manny Pacquiao para maupo bilang Pangulo ng Pilipinas. Pero dahil nga sa paglabas ng pahayag na yan ni Jinkee, umani siya ng samot-saring reaksyon mula sa madlang people. Na karamihan ay nagsasabing ambisyosa at ilusyonada ang misis ni Senator Manny Pacquiao. Ano naman daw kaya ang gagawin ni Jinkee sakaling maging First Lady siya? Ang mag-exhibit lagi ng kanyang mga milyones na branded shoes, bags and dress? Hamon pa ng iba, ibenta ni Jinkee ang kanyang mga luxury collection ng makatulong sa mahihirap. At baka sa ganong paraan ay pagkatiwalaan pa ang kanyang mister sa layuning patakbuhin ang Pilipinas. Anong masasabi mo sa balitang ito?